Cute-cute naman ang ano, Kangkalo. Pinalitan ko na yung pangalan niya, guys. Kasi mag, laging nagkakasakit. Kangkalo! Ay, Diyos mio. <laughs> Hi! They know how to open the door! Oh my God! Yan yung ano, ampon namin dito sa bahay. Hindi na umuwi. Carmelo? Hi! Carmelo? Wala tayong ano, pagkain. No? Carmelo? Andun na yun. <laughs> Nagbukas ng pintuan yun eh. <laughs> Ito, magaling din magbukas ng pintuan si Kangkalo. Kilong! Kilong! Bye-bye! Bye-bye! Bakit? Uwi ka na? Uwi na ikaw? Ha? Mainit sa labas! Mainit! Mamaya na! Mamaya na! Sit down na there! Sit down na there! Sit down! Yala! Go sit down! Sit! Good boy!